Dahil nga sobrang busy na si husband at ako ay babalik na nga rin sa trabaho, kaya naman ang aking asawa ay nag-aya na lumabas.
At kami nga daw ay pupunta sa kabilang city para naman mag-enjoy ang mga bata dahil nandito nga lang kami palagi.
Sa house.
Pasukan na nga rin kasi next week, kaya naman ay pumayag na rin ako kahit na tinatamad.
Mad.
Hilig nga naman akong gumala nung nasa isla pa kami kasi nga motor lang naman ang sasakyan at hindi nga ako nahihilo. Iwan ko nga ba dito sa katawan ko kung bakit ako nahihilo sa tuwing sumasakay ako ng car or sa bus, lalong-lalo na din sa nasa Pinas pa nga ako guys ay hindi talaga ako pwedeng bumiyahe nang hindi ako nakainom ng Bonamine.
Hilo. Nung boat.
Hi, thank you talaga sa Bonamine. Kahit nga papunta sa isla, kahit two hours lang yan ay sumusuka talaga ako, ewan ko ba.
Kain. At
Dahil nga nagbook na si Habi ng ticket sa internet bago kami pumunta dito, kaya naman ay mabilis lang kami nakasakay.
murang
Mura nga lang yung binayad namin dito guys, pero sobrang nag-enjoy talaga kami dahil sobrang gaganda talaga ng mga marami nga ding bahay-bahay dito sa tabi ng lake at ang sabi ng nag-assist sa amin ay rentals.
tanawin.
Hindi ko nga masyadong maintindihan yung pinagsasabi ng aming tour guide kasi busy-busy nga ako sa kaka-video.
Hindi daw yan.
Ang ganda nga kasi ng view.
At hito na
Naman nga yung asawa ko, sa tuwing tinututok ko yung kamera ay akala niya nagpipicture ako pero video pala. Medyo malayo nga lang ito sa aming bahay guys, mga two hours drive siguro, pero sulit naman.
pala. Alam
Alam niyo ba guys, na sa dami ng pwedeng manahin sa akin ni Alexan ay ito pa talagang mahihiluhin sa biyahe. Diyos ko day, kaya hirap nga kasi na dito lang sa tabi-tabi ay kahit wala pang five minutes, naku si Alexan ay nasuka na.
kahit kaming maggala-gala.
Kung hindi lang talaga siguro ako mahiluhin ay naku kung saan saan na siguro ako nakarating dito sa Europa.
Dahil kahit
Saang sulok nga ako pumunta dito sa France ay libre nga ako guys. Wala nga kasi akong pamasahe dito sa train. O sana all.
at kung all
Punta naman sa labas ng France ay fifty percent ata yung discount. Kaya napapasana all na lang talaga ako sa hindi mahihiluhin sa biyahe kasi kung saan saan sila pwedeng pumunta.
count o diba?
Isa nga pala ditong dinadayo sa France guys ay itong mga church nila.
Sana all.
Sobrang gaganda nga din naman kasi. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow and share. Bye!